Mabuenas na araw, mga kabante! Ako muli si Master Hanz Cua at eto ang Abante Tips at Paalala para sa life na kay Bongga. September nineteen, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, malaking salapi ang mahahawakan ng palad ngayon. Maraming customer ang makipag-ugnayan sa'yo. Matagal mo na silang kakilala. Red at six ang swerte kay Rat. Masaya ang iyong bulsa dahil dating nangungutang ay magbabayad na sa'yo. Blue at thirteen ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, ah. May money star na darating dahil maganda ang accomplishment sa kalusugan, walang magandang sakit na naramdaman sa araw na to. Pink at nine ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo sa kalusugan naman, negative star iwasan dahil maaaring magkaroon ng problema sa kidneys. Itigil na ang bisyo na yan, huwag matigas ang ulo, sumunod kay Doc. Green at one ang swerte sa chart. Kay Dragon, ikaw ang pinakamaswerte today. May business opportunity opening na mangyayari. Ang kamag-anak ang isa sa magiging partner mo. Maroon at eight ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo sa love life mo, isa tabi muna ang emosyon at business muna. Negosyo muna, isipin yung mahalagang bagay muna. Gray at ten ang swerte sa chart. Ito naman kay Year of the Horse, good health star na sa chart, ipagpatuloy ang pag-exercise tuwing umaga, magpapawis, kumain sa tamang oras. Peach at two ang swerte kay Horse. Kay Goat, love life star activated, wala kang magagawa dahil sa tinadhana sa'yo. Sa kalusugan naman ha, good health star activated, pink at twelve ang swerte sa chart. Kay Monkey, may isang kakilala na mamahalin ka, ngunit siya naman ay biglaang di mawawala. Hindi pangmatagalan ang nararamdaman niya sa'yo. Yellow at thirteen ang swerte sa chart. Sa rooster naman tayo ha, sa career tanggapin na ang kontrata ngayon at makipag-ayos, magpipirmahan mamayang hapon. Maraming opportunity na nag-aantay sa'yo, kailangan mo lang ng sipag at tiyaga, determinasyon. White at iyang swerte sa chart. Kay Doggy, conflict day to day, may travel star, magkakaroon man problema, hindi agad ito matutuloy. Magkaroon kayo ng alitan ng away o kaibigan dahil hindi magkakasunduan. May misunderstanding star. Aqua at seventeen ang swerte sa chart. Kay Piggy naman tayo, iwasan ang third party star dahil maaaring maranasan ito. Iwasan ng tukso. Huwag magpadala sa matatamis na sinasabi niya. Purple at fourteen ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.